At nandito na tayo sa bahay ni Kuya Joe Arlem. At syempre, nandito ang ating BOT Kuya Ronnie Aquino. Syempre, Kuya Joel.
Oo.
Si
Ray.
Si Kuya Jay Hinarangan.
Ray, nandito yan.
<laughs>
Ah, sorry.
Yan si Kuya Jay. Ang ating kasama. At syempre, Talakay Agila, Kuya Board. At si yan ating sports commissioner, si Kuya Tom Ladlad. At syempre, ang ating bisita. Kanina pa nag-aantay.
Oh, yes.
Stay put ka lang dyan. Mamaya.
And Executive Director.
Ang ating EPD ng Eagle Year 2024, Kuya Joel Dagang. Thank you very much, Kuya Joel.
Welcome, welcome, welcome mga kuya, welcome.
Thank you and
Kahit paulit-ulit, walang problema. Dito, welcome dito. Feel at home.
<laughs> Thank you, thank you.
Feel at home.
Ayun na. And this is our second day dito yan sa Cagayan de Oro. At ngayong araw, pupunta tayo ng Dahilayan, ano? So mag-adventure park tayo. Tignan natin kung ano ba yung improvement. Kasi last time, 2019 yung unang punta ko doon. So ngayon, 2024 na. Tignan natin may pagbabago ba, nadagdagan ba yung rides? At nadagdagan ba yung ating mga papanabikang mga adventure na mga tour nila doon, ano? So kasama natin ang Executive Field Director, some of the BOT, si Kuya Ronnie, at si Kuya Board, at marami, maraming Eagles ang kasama natin ngayon na mag-visit sa Dahilayan. So samahan nyo kami sa magiging adventure today. Sa inyong lahat, maglakbay Agila. And we are here at the Piña Capital of the Philippines. Dito lang yan sa Bukidnon. Kita nyo naman ang aking background. Napakalaking pinya. At syempre, paakyat kami ng Dahilayan. Pero syempre, bago tayo makyat, kailangan makita nyo muna ang plantation, no? Ito po ang pinanggagalingan ng Del Monte, yung mga nabibili natin. Dito yan tinatanim. At ang sabi pa nila sa akin, isang village ito, or kumbaga isang parang camp, no? Doon nakatira yung mga empleyado. So napakagaling ng Del Monte sa ginawa nila ng mga empleyado nila. Bigyan nilang bahay at pagkakakitaan. So sa mga bibisita dito sa Cagayan de Oro at sa Bukidnon, huwag niyong kalimutan mag-drop by, magpa-picture dito sa landmark ng Piña Capital of the Philippines. Nandito ngayon tayo sa heritage ng Campo 1, ano? Campo 1 Heritage House. So, ibig sabihin, isa sa pinakamatagal na bahay o tahanan dito yan sa Bukidnon. Ayan, tignan natin, pasukin natin. At sana, request ko lang, may maramdaman ako dahil namimiss ko na wala nagpaparamdam eh. Okay. Yan, so nakikita nyo mga lumang gamit.
Kuya, parang Las Casas. Sa Las Casas kasi, binibili nila yung mga lumang bahay.
Saan?
Top per piece, tsaka nila bubuin.
Uy, may gong and given.
Huwag mo pupukpukin yan.
Sergeant, baka bumalik ka sa panahon. Mga kuya, ate, bunso, pag ako naging national president na ganito yung goal. Ha?
Diyan kayo. Diyan.
Call to order. Dito tayo mga bisita. Pasok po kayo sa bahay. Pasensya na, medyo makalat.
Diyan sila.
Pasensya na, no? Welcome sa bahay.
Oh, na.
Nasa dyan pa pa. Di pa pa.
Ito, pwede na mag-chicken dito.
Ah, pwede na dito.
Oh. Sino ang magbabayad? Ay, ka lang. Let me go lang.
My God, my God.
Diyos ko na Diyos ko.
Ah! Ah. Tabihan niyo ako kung sino man nandito.
Hindi ako maniniwala. Eh, sabi to eh. Walang buwan eh.
<laughs> Hindi ako naniniwalang luma to. Sa Shopee to eh. At ang tahanan na ito ay naitayo noong 1910, ano? So, mahaba at matagal na panahon na rin po ang bahay na ito na wala nakatira.
Yung may-ari yun.
So, makikita nyo, antik na po yung mga gamit. At nandito si ate, tanungin na rin natin.
Ay, ay, wag mo na akong ano yun. Ano yun talaga.
Ako lang po mag-isa, wala akong kausap. One of the oldest, ano, makina, sewing machine, ano, pananahe.
Sa lula nila yan, sir.
Yan.
Yan si ano yung may-ari si Dr. Juan.
Yan si Dr. Juan.
Oh yes, scientist siya sa dito sa Del Monte.
Dr. Juan Acosta.
Meron silang unang time.
Pero wala na po siya. At syempre, may going cable na naman tayo.
Oh, collection na ng mga collection na ng Mindanao yan, sir.
Ito ang pinakamalaking agila, no? Sculpture or gawa sa kahoy ang aking nakita. Dito lang yan sa Bukidnon, sa Campo Juan. Mabuhay ang agila! And we're here at Dahilayan Adventure Park. Dito lang yan sa Bukidnon, ano? So, part ito ng ating second day sa pagpunta natin sa Mindanao Convention. Dito yan, syempre, sa Cagayan de Oro kami nagpunta. At ito, kadikit na kadikit lang niya ang Bukidnon. Kaya nandito tayo ngayon para masubukan natin ang adventures. Kaya sa lahat ng mga kuya at ate bunso and friends of Eagles, I'm inviting you all na pagpunta kayo ng Cagayan de Oro, lipad na rin at tawirin na rin natin ang Bukidnon. Almost 30 to 45 minutes lang nandito na tayo, no? Para masubukan natin ang one of the longest zipline in the Philippines. Let's go! At nakakuha na nga tayo ngayon ng mga wristband ng ating mga sasakyan later on. So lahat ng zipline challenge ay aking gagawin. At syempre meron din tayong razorback challenge. At good luck to me, yung drop zone, no? Yung sa taas, tapos bilang ilalaglag. Sana kayanin ko pa, halang-alang yan <laughs> sa ating tourism. Para mga kuya ko ate ha, please visit natin ang Bukidnon, ang Cagayan de Oro. Yun yung mga magandang puntahan dito sa lugar ng Mindanao. Hindi lang yan at marami pang iba. Abangan nyo ang aking mga rides.
Okay ba ang bag doon, madam?
So ayun na, paakyat na tayo ng longest zip line dito lang sa ano. Before siya ang pinaka-longest eh. Pero alam ko second na siya ngayon. Dito yan sa Dahilayan. Third na ba? Yes. Napalitan na kanina lang. Okay.
Love zone.
Actually, ang Dahilayan guys, mga kuya, ay barangay. So sa Dahilayan, meron adventure, meron forest park, at meron pang isa.
Okay, so saan natin lalagay ito?
This is my second time actually, pero 2019 pa yun. Matagal. Tagal na. Bado. Bakit na lang?
Okay, ready ha? Power take off. 1 and 2.
Ah! Eh! Woo! Eto na! Tingnan nyo naman yan! Oh! Ang bilis ko! Let's go! Let's go! Woo! Ayos! Ah! Tantana! Tantana! Na, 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 na! Let's go, mga kuya! Ate! Ah! Ayun na! Yan oh! Kita niyo yan? Kita ko rin! Woo! Ayos! Ayos, ayos! The best! The best! Wow! Ah! Woo! Nice one. Buhay pa. Buhay pa po ako. One of the best rides. Sarap na. Second ko Jason. PNDC. Kuya Jason Masa. Nice one, zip line. Marami pa tayong adventure. Nakikita niyo yung tower na yan? Parang hindi ko kaya to. Ha?
Yung tuhod, pag-benda. Yun lang talaga yung kung ano ka,
Kaya ko ba to?
Oh, yeah.
Kaya ba natin to?
Sir, isa sa inyo may maghila ng release para mag-swing kayo. Ito yung hilain nyo ha. Pero sa ngayon, huwag nyo munang hawakan na. Hintayin nyo yung namin.
Ay, kinakabahan ako dito.
Ready na yan.
Ano?
Pagkatapos. Pagkatapos.
Hindi pwedeng matras daw pagkatapos na lang.
Okay, look here. Enjoy, enjoy. Don't forget to smile as please. 120 feet yung drop niya.
Pag naihilang, mababasa.
Yes. Tingnan nyo guys. Di man ni masumba.
Yan yung 120 feet.
Zombie ni.
Drop zone na.
Ito lang yan sa Dahilayan Adventure Park.
Yes. Ang layo na nila, oh.
Yan guys. Okay, 3, 2, 1, pull!
3, 2, 1, go! Pull! Paano na si Batman?
Ready guys?
Sir, hila sir! Kaya yan!
Pull!
Sigaw lang, sigaw!
Let go! Hirap talagang mag-let go. Woohoo! Yun, simula lang yung nakakatakot. Yun, are you having fun?
Yeah. Yung mga gustong magpo-po dyan.
Yes, dito lang yan.
Dito lang tayo
Gusto nang mag-move on. Dito tayo sa drop zone. Sulit talaga, sulit. Enjoy sir, enjoy. Extreme rides, drop zone. Naka-extreme na rides sa Adventure Park, Dahilayan. Bukidnon. Saan saan ka? Butang na ako. Ibutang na ako ni.
Hindi ko ginusto yun. Isa sa mga hindi ko gustong nangyari. Okay? Isa pa sa mga hindi ko gustong nangyari. Pero andun na. Grabe pala yun. Ah. Oh.
Departure.
Ayun. So, last ride yung Razorback. Ito na yun. No? Yung ride natin.
Ano kaya?
Brake ng taas ko yan. Relax. Pero,
Yes, ma'am. Pag mabilis na siya, ma'am, pwede mong i-brake dahan-dahan pa backward.
brake na smooth lang. Kung mga nabibilisin ka, dahan-dahan angat. Huwag yung biglang angat.
At dito na nga nagtatapos ang ating adventure ride. Dito yan sa Dahilayan, dito yan sa Bukidnon. Ano, napakasaya, napakasarap. So I'm inviting you all, mga kuya, ate bunso, and friends of Eagles, even my relatives at mga kakilala at hindi ko pa kakilala. Basta nagawi kayo ng Bukidnon or Cagayan de Oro, napakalapit lang. 30 minutes to 45 minutes away lang, nandito na kayo sa Dahilayan. Lahat ng rides, mag-enjoy mga bata, matanda, may ngipin o wala. Lahat mag-enjoy dito at masarap ang food. At syempre accommodating din ang mga staffs nila, kaya sobrang nakakagaan ang loob. Yung ibang rides nakakatakot pero mag-enjoy kayo. Again, Kuya JM Llames po, no? Samahan niyo ko sa marami pa at masayang Lakbay Agila dito lang sa Agilang Mandaragit.